What's up mga kababayan, kaibigan, ma'am, sir? Woohoo! Meron na namang balita dito sa, ayan, mga kabuti ulit, mushroom picker. Nung nakaraan lang, ito, na-publish siya ng ABS-CBN News April 7. So gumawa ako ng video nung nakaraang araw kasi nga kumalat nga itong mushroom picker na kumikita daw ng 150,000 kada buwan. So, pinakita nila dito yung A&L Hammer Workforce Management. Tapos binisita natin yung webpage nila, tapos yung Facebook page. Ang daming negative doon. Tapos may mga nagbigay daw ng pera na hindi na ini-refund, hindi naman nakaalis. So, yan yung mahirap. Balita ng ABS-CBN to ah. Tapos ang daming feedback doon negative. Isa doon sa na-scam, nag-comment dito sa atin. Nag-comment dito, kinonfirm talaga na nagbigay sila ng pera na hindi na na-refund. Tapos hindi na nakalis, 2016 pa sila nagbigay ng pera. So, meron din dito isa, sabi niya, isa po ako sa applicant ng Al Hammer, halos 3 taon na po ako nag-aantay. Ganon, wala pa rin. 3,500 Canadian dollar ang binigay ko na pera. Tapos, pag mag-refund ka, wala na, ibablock ka na sa Facebook nila. So, ano hinihintay nyo? Apply na. So, sabi niya. <laughs> So, kaya nga, huwag kayong masyadong magpapaloko sa balita ng ABS-CBN kasi ito na nga, ito mga tunay, ito mga tao. Kasi pinakikita nila doon, mayroon daw bayad na 5,000 yung training. Yung training dito, may nag-comment din dito kasi tinitingnan natin talaga kasi para masabi natin kung ano ba talaga yung balita nito. Nagtatrabaho talaga siya doon. Ang company daw yung nag-training sa kanya, walang bayad. Yung company ha, yung pinapasukan niya, hindi yung A&L Workforce Management. So yung mga nagte-training dyan, yung gustong mag-training pala na magbabayad ng 5,000, eh, klaruhin niyo muna yan kung may employer kayo. Ito, may nag-comment dito, mayroon daw siyang nakilala, nakausap mismo niya, Vice Mayor daw dati somewhere in Laguna. So naniwala daw dito sa 150, ito nag-comment.
ng 150,000 pesos. Pero nung dumating daw siya doon, nung nagtrabaho, $40 lang daw ang sahod niya everyday kasi nga ayun lang ang kaya niya, $40 per day. So yun ang ginawa, umuwi daw. Kaya naloko daw siya doon sa 150. So yan, mga totoong comment to ha. Yan yung mahirap dyan. Tapos ngayon, may pangalawang balita. ABS-CBN pa rin. Dalawang araw lang yung lumipas, naging 160 to 180,000 na. Ito, pinablish naman ABS-CBN April 9 to 2018. Ang bihira naman to. Mayroong nag-comment sa Facebook na sabi niya, kung ganyan ang sahod, edi yung mga taga-Toronto naging mushroom picker na lahat. Kasi hindi kumikita yung mga ordinaryong empleyado, hindi kumikita ng ganito kalaki sa Toronto. Tandaan niyo yung mga kababayan. Ganito, hindi ganyan kalaki ang kinikita ng mga nagtatrabaho dito, yung mga ordinaryong empleyado lang, tatrabaho ka sa opisina, sa McDonald's, hindi ganyan kalaki ang sinasahod. Kaya, kung totoo yan, ando na lahat nagtatrabaho. Pambihira naman tong balita na to. Huwag kayong masyadong ma-excited dito. Iklaro niyo muna sa POEA kung ano ba talaga to. Wala pa sigurong authorized na agency. Kaya mag-ingat kayo mga kababayan kasi maraming nag-message nga kung paano na mag-apply dito sa mushroom picker na to. So sinasabi ko na sa inyo, may mga nagbayad doon sa agency na hindi naman nakaalis. Mayroon din mga nagpunta nga, na nagpunta mismo, nagtrabaho mismo doon, na umuwi kasi nga $40 lang yung kinita, hindi naman 150,000. $40, di magkano lang yun, yung isang araw na $40. 41,000 lang. Yung, kung $40 lang yung kikitain mo sa isang araw, times mo ng 26, kung hindi ka magtatrabaho na Sabado Linggo, 40,000 lang. So yun, huwag kayong masyadong ma-excited. Antayin nyo talaga yung sa POEA manggagaling. Yan, ingat-ingat lang. Yung mga nagtatanong din dito sa Winnipeg kung muna trabaho dito, lumabas kami ni John Tigno, tiningnan namin yung mga kung ano yung mga pwedeng mapasukan dito, yung mga pangmadali ang trabaho lang. Ito yun. Medyo uminit na kasi kaya sarap na lumabas. May mga nagtatanong pala, ano ba yung mga trabaho dito ng mga Pinoy? Baka may makita tayo sa pag-iikot natin kung ano yung mga establishment dito, yung mga pinapasukan ng mga Pinoy. Kasi yung mga iba kasi tatanong kung ano ba yung pwedeng maging trabaho pagdating nila dito sa Canada. So yan.
Madami.
Kaya kung ano lang makikita natin sa daanan, sasabihin natin kung may mga Pinoy ba dyan, wala. <laughs>
Pero tingin ko, halos lahat makikita mo.
Oh, kaya tingnan natin kung ano yung mga trabaho dito nila. Isa sa mga pinagtatrabahoan ng mga Pinoy dito, yung mga sa grocery. Kasi dito, hindi naman mga full time dito eh. Di ba? Mga part-time dito. 4 hours, 5 hours. Minsan weekend. Kaya yan. Kung may mga background kayo sa mga titinda sa mall, dito kayo pupunta.
Yan, si Kuya,
Ano ba yung mga trabaho dito? Di ba yung sa bodega, sa warehouse, sa mga cashier, tsaka yung mga nag-aayos ng mga gulay, no? Basta dito maraming Pilipino. Pero ang sweldo rito mura lang, minimum 11 mahigit. Kaya ang maghahanap ka ng malaking sweldo, tapos dito ka pupunta sa mga tindahan na ganito, yung mga department store, eh minimum lang. Kaya karamihan ng mga nagtatrabaho dito, mga pangalawang trabaho lang nila, mayroon pa sila ibang trabaho.
extra lang.
No, extra lang. Pupunta sila dito pag weekend o kaya sa hapon, mga 4 hours, 3 hours, ganoon.
Pwede dyan, pwede dyan.
Kailangan ko ng ganito. Yung pag summer kasi usong-uso dito yung, wait, masira ko pa ata. Kailangan ko ng ganito. Yung magbabarbecuehan kasi wala pa kami dun sa bahay. Mahal pala. 150. Pero saka na lang bibili ganyan. Yung mga barbecuehan na yan, babalikan ko na lang yan. <laughs>
Siga muna tayo di.
Ayun.
Uling muna, uling.
Ano muna, uling-uling na lang muna.
Pinoy style uling.
So yan, unang dinaanan natin yung department store na, ayan, superstore. So yan na. Yan, maraming Pinoy dyan. So hanap pa tayo ng ibang, pero yun nga, pang ano lang yun, pang extra extra. Ito na ba yan?
Oh, yan yung sakyan.
Ha?
Ganyan lang.
Pero meron din mga full time dyan. Meron din. Pero yun lang, huwag kang maghanap muna ng malaki sweldo dyan kasi minimum lang dito pag sahod mo sa pinakaunang pasok mo, minimum 11.
Maganda yan sa ano, part-time.
So, oh, pang part time lang.
Pang gasolina, pang groceries.
Yan, pwede. Oo.
Yan, okay yan. Okay na trabaho pag kahit minimum. Yung mga bagong dating, yan ang unang pinupuntahan ng work, pang ano, pang Basta magka-work lang muna. Kumbaga, minsan din sila kumukuha ng Canadian experience nila.
No, yun.
Canadian experience ang pinaka-importante pag bago kang immigrant or bago kang punta rito sa Canada.
Oh, pero magtataka ka. Yung mga nakakausap namin dyan minsan, yung mga galing sa bangko sa Pilipinas, yung mga manager, kasi nga, eh, madali lang naman gawin.
Mga manager.
Hawak ka lang ng cash register, kaya mag ano ka doon sa mga kung anong pwedeng gawin doon sa loob ng department store. Tapos dito may mga establishment doon din. Ayan. Makikita niyo yun, may mga Pilipino rin dyan, pero paisa-isa lang.
Tao lang doon sa ano, no?
Yun, yung hotel na yun, marami ding Pilipino dyan. Yung mga housekeeping, ano pa bang sa hotel? Yung mga sa maintenance, yung mga nagda-drive ng hatid sundo sa airport ng mga sa mga guest. Maraming Pilipino dyan. Kung taxi driver ka sa Pilipinas, pupunta ka dito sa Winnipeg, eh, mga Bombay dito nagda-drive eh. <laughs> Mga taxi.
Sila, taxi.
Tapos dito sa mga gasolinahan, kagaya niyang gasolinahan, mayroong mga Pilipino dyan, kagaya nung kaibigan kong si Rico. Gasolinahan siya nagtatrabaho. Shout out kay Rico. Woohoo! Tapos yung mga McDonald's at saka Tim Hortons, mayroong mga branch na Tim Hortons na puro Pilipino. Yeah, Wendy's, sigurado may Pilipino dyan.
Ito yung ano, yung Jim Gauthier.
Ayan.
Malamang sa lamang may Pilipino yan, tingnan mo.
Tapos ito, oh, ito may kakilala ko dito nagtatrabaho dito sa dealership na yan. Yung mga nag-ano ng sasakyan, yung mga naglilinis, tapos yung mga salesman, yung nagtatanong diyan ng salesman, ganon yung mga trabaho dito ng salesman. Nasa mga dealer, nagbibinta ka ng insurance. Tapos ito KFC. Diyan. Puro Pilipino diyan. Madaming Pilipino. Ayan, mga supervisor. Pero yun lang kasi, yun yung mga minimum lang yung sahod. Pagka, ewan ko kung habang tumatagal kung lumalaki.
Konti lang sa pagkakaalam ko. Hindi ganoon ka abrupt. Cents lang ang ano niya per year eh.
Ayun.
Mga doon sa dati kong work, 25 cents per year ang dagdag.
Oh, di ba? So yun, maliban doon sa McDonald's, Tim Hortons, KFC na mga dinaanan natin, ito pa'y napakaraming Pilipino rin dito sa casino. Ha, ano yung ginagawa ng mga Pilipino rito?
Lalaro.
Nagdi-deal. Nagdi-deal sila, sila yung mga dealer, sila yung mga nagsiserve ng mga soft drinks, alak.
Mga waiter, ano ba, mayroon pa ba yung iba dyan? Maintenance.
Greeter.
Siyempre, ang mas marami dyan na Pilipino, yung mga naglalaro. <laughs> Pero hindi trabaho yun ah. Yung mga naiinip.
First time ko rito eh. Kaya
Maraming salamat. Ulitin ko, mag-ingat dyan sa mga agency na sinasabing may mga training o kaya may mga employer kamo sila ng mushroom picking. Yan, mag-ingat lang po kasi yung balita ng ABS-CBN, napakadaming negative feedback kasi hindi yon ganon ang totoo talaga. Kasi kung totoo talaga yon, ganon, napakarami nang nagtrabaho doon sa Toronto, doon sa mushroom picking. Kasi napakaraming Pilipino sa Toronto at yung mga sahod nila doon hindi daw ganun kalaki. So yun, thank you.